Good evening guys! Magluluto tayo ngayon ng ulam na simple lang or ordinary. Yan guys, talong. Magisa tayo ng talong. Yan oh. Tapos, ihahalo lang natin ang uh, sardinas na dinurog ko na. Tapos, meron din ako ditong onion at garlic. Yan guys. Ang ating sardinas ay dinurog ko using this fork. Yan o. Okay. Always guys, ang ating dalawang kutsarang mantika. Ayan guys, inilagay ko na ang garlic at ang ating onion. Halo-haloin lang. Ayan. Ayan ang ating talong guys. Inilagay ko na sa ating kawali. Yan, tapos halo-halo lang. Halo-haloin lang siya. Ganyan lang guys. Simple lang na ulam. Para makatipid naman tayo ng konti. Kasi hindi madaling kumita ng pera guys. Kailangan natin magtipid talaga. Kumain ng mga simple lang or ordinary lang lang, lang na mga ulam. Ayan. Ayan siya guys. Tapos syempre, uh, takpan natin. Takpan natin guys para maluto. Ayan. Buksan natin guys. Uh, para hindi po didikit yung gulay natin dyan sa kawali po. Buksan talaga paminsan-minsan para hindi po siya masunog. Okay. Ganyan siya guys. Simple lang guys ang ulam natin, but very healthy. Kasi gulay siya. Takpan ulit. Ayan guys, takpan natin ulit. Lagyan natin guys ng toyo. Tapos ang ating sardinas. Ayan. Ayan lang guys. Tapos, halo-haloin lang natin guys. Ganyan. Ayan. Ayan siya guys. Halo-haloin lang. Ayan.
Ayan. Then, lagyan natin guys ng pampalasa. Ito ang ating malupit na pampalasa. And then again, halo-halo lang. Halu-haluin. Ayan. And ito na guys ang ating finished product. Yan o. Oh. Sarap! Very ordinary or very simple lang talaga guys na ulam. Ayan o. Oh. Pero healthy. Sarap pa guys kasi gulay siya. Walang ano, masama po sa katawan. Ayan guys oh. Thank you guys for watching. Tara, let's eat!